Grabe naman yung kalin ko mga doy, hindi lang ako pinahirapan, sobrang pinahirapan talaga. Bulati ba naman na may kasama pa yung taong baka? Hindi pa yung taon sila na kontento, yung biksana tinawag pa yung taon nila. Naunsa naman dagway ning akong kabutang aning higayuna. Meaning to say, ibig sabihin, isa lang in taon yung pakay nila mga doy, mukbangin gyud in taon nila ako. Pero siyempre hindi tayo matatakot kasi yan naman in taon yung gusto ko. Kasi yung mga kakampi ko nag-aligid-aligid ra magid in taon. Gilantawan ra gid in taon nila ako dito. Kaya sinulod ko yung bulati na to, ramdam ko kasi makukuha ko. Pero ambot dagway og ngano to. Dito kayang-kaya ko naman sana tong bulati na to, kaso naramdaman ko talaga yung baka nasa damo lang kumakain yan, di ba? Kita mo, lumugpot na lang talaga in tawon siya. Tapos yung aso din pala, nagtago lang din pala in tawon sa tanglad mga doy. Sus Mariosip lagi in tawon talaga. Kaya hindi talaga ako maglalulom. Kita mo, yung biksana nagpakawala pa ng anak niyang perte, gid in taong nakuha. At dahil hindi ako lumabas sa aking lungga mga doy, ang ginawa nila, sumulod na lang gid in tawon sila. Kaya yung gusto nila, nakuha gid in tawon mga doy, nga baliging sakita, kaya nagdila-dila pa. Kaya umikot na lang ako dito sa gitna mga doy, kasi yung ginawa nila sa akin, ulit-ulit lang gid in taon nila talaga. Kaya pagdating ko dito sa gitna, ganun rin pala in taon yung aking mapapala. Naunsa na magitaw ng iroa, bali mang paspasa. Kaya happy dip na lang in taon yung aming ginawa. Kaya lang yung happy dip mga doy, napalitan ng lungkot kasi nabigyan pa rin talaga. Tapos sabi ng mga kalaban, i-kill daw yung Roger. twenty zero na kasi in taon yung standing ng Iroa. Kaya ang sabi ko sa kanila, masakit na comeback ang aming gagawin sa kanila. Nabuhayan ang aking enerhiya dahil sa challenge na kanilang pinagawa. Dito nag-happy dip na naman kami in taon mga doy, pero yung tore namin nag-iisang kumapit na, bumigay na rin talaga. Pati in taon yung tore namin gusto na in taong sumuko na. Sinabihan ko yung aking mga kasama na magkuntis tayo dito sa dakong mananap na to kasi delikado na talaga. Tapos yung gauto, tinabol niya yung bulate na yun. Sabi ko, ututan mo kasi paluapan ko. Tingnan mo, hindi ako yung nagkakamali sa paniniwala ko. Tapos yung iro, nagwawala naman in taon dito mga doy. Kaya tamang backyard na ako. Kaso yung iro na to, mataas talaga ng kumpiyansa mga doy. Kaya nung pagkabuhay niya sa immortality niya, nabigyan ko talaga in taon siya. Unang shutdown talaga at ako pa yung nakagawa. Kaya sobra yung lamia. Kaya sabi ko sa aking mga kasama, balbala na natin yung tore nila nga tira dito sa gitna. Kaso dumating yung yin tapos naultihan pa ako bigla. Buti na lang talaga may wind of nature ako, pero di ko lubos akalain bakit nabigyan pa ako atong higayuna. Tapos yung guard namin ang luod pa, sus Mariosip talaga.
Sabi ko sa aking mga kasama, balbalan na natin tong dakong mananap na to habang yung dalawa nilang kasamahan ay tulog pa. Kaso yung Roger pumalag talaga, gusto talagang siya ay maging bida. Pero kami pa rin talaga nakakuha sa dakong mananap. Dito napabilib ako ng Roger sa dalawang bisis niyang ginawang palit-palitan mga doy. Nag-frozen pa siya bigla pero hindi niya alam yung baril ko nakatutok na itaon sa kanyang panga. Tapos sabay flicker kasi yung baka binigyan ko rin talaga kasi nang lalambot na sa bala kong dala-dala. Tapos yung bulate dito na sabay winchan tapos naglugpot-lugpot na. Dito nagsimula ng magtalunan ang aming mga kalaban. Naramdaman na kasi in taon nila yung comeback na pertigi taong sakita. Kasi yung dakong mananap palusob na in taon sa tore nila. Dumating na naman in taon yung yun dito, ako na naman sana yung punteriya. Buti na lang nakapag sidestep kaya yung aking kasama nakuha niya. Baling dako agad in taon pagkamahay ng Roger aning higayona. Kasi yung panalo nila ay natalo pa. Hindi kasi in taon sila nagdahom sa aming ginawa.